Vladimir Putin, nasusunog na naman ang iyong langis. Ito ang mensaheng ipinadala ng Ukraine sa Russia sa pamamagitan ng sunod-sunod na drone strikes nitong weekend na sumira sa langis nito. Hindi ito mga iisang pag-atake lang, kundi bahagi ito ng sunod-sunod na malalalim na strike na layuning putulin ang mga ugat ng langis ng Russia at agawin ang isa sa pinakamahalagang yaman ni Putin, tila kamatayan sa pamamagitan ng libu-libong bomba. Sa ngayon, nahaharap sa pagbagsak ang ekonomiya, ang ekonomiya ng langis ng Russia. Ipinapakita ng Ukraine na ang tanging epektibong parusa laban sa langis ng Russia ay ang pagbomba ng Ukrainian. Una, dadalhin namin kayo sa Sochi. Matatagpuan ang Adler Oil Depot ng Rosneft sa Sochi, Krasnodar Krai, mga tatlong daan at tatlumpung milya mula sa frontline. Matatagpuan sa tabi ng paliparan. Ang depot ay naglalaman ng libo-libong tonelada ng iniimbak na langis mula Russia. Handa na para kay Putin na ipadala ito sa mga frontline o ibenta sa ilang bansa na patuloy pang bumibili ng langis ng Russia. Mahigit limang daan at dalawamput walong libo at isang daan libo galon o isang libo at pitong daang metriko tonelada ng langis ang nasusunog ngayon. At ang dahilan nito ay tinamaan ng Ukraine ang Adler Oil Depot gamit ang isang matinding drone strike nitong weekend. Ayon sa ulat ng Euromaidan Press, noong Agosto tatlo, hindi napatumba ng Ukraine ang buong depo. Napakalaki nito dahil naglalaman ito ng apatnapu't isang tangke na nag-iimbak ng milyon-milyong galon ng langis. Tinamaan nito ng direkta ang isang tangke. Nawasak ang limang daan at dalawamput walong libo at isang daan libo galon. Binanggit lang natin, habang binabalaan si Putin, na ilan sa pinakamahalagang pasilidad ng langis niya ay abot na abot ng mga drone ng Ukraine. Ayon sa Euromaidan Press, sinusubukan ng Russia na pagtakpan ang pinsala. Sinabi ni Gobernador Mikhail Kochikov na drone debris daw ang dahilan ng pangyayari. Nagliliyab na ang tangke ng langis sa Adler matapos tamaan ng debris ng drone ang isang tangke ng gasolina sa naturang distrito. Ayon sa gobernador, isang daan at dalawamput pitong tauhan at tatlumput limang unit ng kagamitan ang ipinadala para linisin ang mga epekto ng sunog. Narinig na natin yan dati. Pero may debris man or wala, malinaw ang laki ng epekto. Nagbahagi ang Euromaidan Press X account ng mga video mula sa insidente. Nagpapakita ng mga apoy na tumatama sa langit. Ang isa sa mga video ay nagpapasinungaling sa mga pahayag ni Kochikov tungkol sa debris. Nakikita natin ang isang gumaganang Ukrainian drone na dumidiretso papunta sa tinamaan ng Adler plant. Malinaw na tumatama sa target nito.
dahil walang naririnig na tunog ng air defense gun sa likuran. Bilang dagdag, pansamantalang isinara ng pag-atake ng Ukraine ang paliparan ng Sochi ng ilang oras, na ayon sa mga kinatawan ay aabutin ng ilang araw bago makabalik sa normal na schedule. Ang pag-ataking ito lamang ay masamang balita na para kay Putin. Tiyak na pagod na si Putin sa paulit-ulit na balita ng pagkasira ng Ukraine sa isa pang mahalagang bahagi ng infrastruktura ng langis ng Russia. Pero mas lumalala pa ito. Mas malala pa talaga. Mga drone ng Ukraine sumira sa planta ng Adler sa Sochi, habang isa pang grupo ang sumugod sa rehiyon ng Voronezh sa isang malaking pag-atake. Ayon sa News Sky, sinabi ni Voronezh Governor Alexander Gusev na labinlimang drone ng Ukraine ang lumipad papasok sa lungsod at sa tatlong kalapit na distrito. Ayon kay Gusev, may ilang drone ng Ukraine na napabagsak ng Russia, ngunit ang iba ay nakalusot at nakapinsala. May ilang target na tinamaan sa Russia, sabi ng gobernador. Isang bahay, ilang sasakyan, at iba pang estruktura ang nasira, sabi ni Gusev. May mga sibilyan din umanong nasugatan, kung saan dalawang babae ang nagtamo ng matinding paso at isa pang biktima ang naospital. Hindi pa kumpirmado ang mga ulat ng mga sibilyang nasawi. Pero tiyak na hindi tinatarget ng Ukraine ang Voronezh para makasakit. Langis ang nasa isip nito bilang kolektibo. Ayon sa Al Jazeera noong Agosto dalawa, sinabi ng Ukrainian Unmanned System Force na ang pag-atake sa Voronezh ay direktang tumama sa Ananavda Product Oil Storage Facility. Ngunit hindi tinukoy ang eksaktong tinamaan. Ayon sa simpleng ulat ni Newsky, nakapasok ang Ukraine sa isang oil depot sa lungsod. Ayon sa Reuters, tinamaan din ng Ukraine ang isang oil refinery sa Ryazan, isang daan at sampung milya timog silangan ng Moscow, gamit ang kanilang mga, mga drone na nagdulot ng panibagong sunog. Ayon din sa Security Service of Ukraine na siyang ahensya ng intelihensiya ng Ukraine, tinamaan nila ang Primorsko-Akhtarsk Military Airfield. Sinira nila ang pasilidad na ginagamit ni Putin para maglunsad ng mga long-range drone strike ng Russia. Sa Penza, tinamaan ng Ukraine ang pabrika na nagsusuplay ng elektronikong kagamitan sa militar ng Russia. Matuto pa tungkol sa ginagawa ng Ukraine sa Penza sa aming video tungkol sa pag-atake sa electronics plant. Inaangkin ng Russia na napabagsak nila ang tatlong daan at tatlumpu't walong drone ng Ukraine noong Agosto dalawa sa pamamagitan ng kanilang air defenses. Magiging mapagduda sa pahayag na yan. Madalas sabihin ng Russia na napabagsak nila ang mga drone kahit may malinaw na katibayan na hindi totoo. Noong Agosto tatlo, dumating ang mas maraming drone. Kasama na ang mga sumira ng mahigit limampung libong galon ng langis sa Sochi. Ang mga pangyayari ay nagpapahiwatig na tinanggal na ng Ukraine ang pag-iingat sa malayuang digmaan ng mga drone na may malinaw na layuning ilagay ang ekonomiya ng langis ng Russia sa bingit ng pagbagsak. Ayon sa News Sky, Ang mga bagong henerasyon ng Ukrainian na drone at taktika ang nagpapahintulot ng mga pag-ataking ito na tumama ng mas malalim sa teritoryo ng Russia kumpara dati. Sa taktikal na bahagi, wala namang masyadong komplikadong nangyayari. Ayon sa New Sky, napansin ng mga eksperto na gumagamit ang mga drone ng mass breakthrough strategy para malampasan ang air defenses. Dos-dosenang drone ang sabay-sabay na lumilipad sa iba-ibang ruta, bilis at taas. Dos-dosenang drone ay nangangahulugan ng maraming pagkakataon na tamaan ang isang target, lalo na kung ito ay dumadaan sa iba't ibang ruta. Sinusubukan ng Ukraine na lampasan ang depensa sa himpapawid ng Russia gamit ang dami at tiyakin na makakapasok ang kanilang mga drone sa electronic warfare. Nilagay ni Putin ang harang sa paligid ng ilan sa pinakamahahalagang ari-arian ng Russia. Mas malinaw ang pangalawang punto. Itinuro ng New Sky na kilala ng may ilang electronic warfare complex na pinapatakbo ang Russia sa Voronezh region. Posibleng nakagulo ang Ukraine sa ilang drone ng Russia sa pamamagitan ng pag-jam ng signal at pagpapalayo sa mga ito. Malamang may katulad na setup ng electronic warfare ang Russia sa ibang mahalagang ari-arian, tulad ng planta ng langis sa Sochi. Ang paggamit ng Ukraine ng maraming drone ay nagbibigay dito ng mas magandang pagkakataon na makalusot sa mga electronic warfare defense para makakuha ng direktang hit. Ipinakita ng mga pag-atake noong weekend ang pagiging epektibo nito. Kasabay ng taktikang pagbabago, patuloy ang pagsisikap ng Ukraine na makabuo ng mas magagaling, matibay, mabilis, at makapangyarihang mga drone. Bakit? Nalaman ng Ukraine na ang mga drone ang susi sa kanilang tagumpay laban sa mga puwersang mananakop ni Putin at maaari itong makatulong upang maging isang military superpower ang bansa. Tulad ng makikita mo sa aming video, pagdating sa mga drone mismo, hindi talaga tumitigil ang Ukraine sa pag-innovate. Noong Mayo, iniulat ng Forbes na inilunsad ng Ukraine ang kanilang unang drone carriers na kayang magsagawa ng sabayang long-range strikes na tinawag nilang Stratforce Approach. Ang mga carrier na ito ay artificial intelligence powered motherships na kayang magdala ng dalawang first-person view drones ng Ukraine hanggang isang daan at walumput anim na milya lampas sa frontlines. Klaruhin natin, ang Ukraine ay gumagawa ng drone na kayang magdala ng iba pang mga drone para makapag-atake ng palihim sa infrastruktura ng Russia. Isa itong napakatalinong imbensyong militar. Hindi ito nag-iisang halimbawa ng pag-usbong ng kakayahan ng Ukraine sa long range na mga drone. Ayon sa Kiev Independent noong Agosto isa, abala ang Ukraine sa paggawa ng bagong uri ng drone na kayang umatake sa mga kagamitan ng Russia lampas sa radio horizon. Sa madaling sabi, ang mga drone ay makapagtratrabaho ng tuloy-tuloy kahit na maharangan ng kurbada ng mundo ang video signal mula Ukraine. Sa kasalukuyan, ang mga drone ay nasa mga unang yugto pa lang at ang teknolohiya ay limitado sa mga short-range first-person view drone ng Ukraine. Ang mga bagong sistemang sinusubukan ay nagbibigay daan sa Ukraine na mapanatili ang koneksyon sa mga drone na ito hanggang tatlumpu't isang milya na lalong nagpapalawak sa kanilang sakop.
Gusto ng Ukraine na lampasan pa ito, mas malayo pa. Sa hinaharap, maaaring makita natin na ang teknolohiyang ito ay ilalagay na mismo sa mga long-range na drone na aalisin ang pangangailangan para sa radio guidance. Maaari pang maidagdag na suntok laban sa Russian electronic warfare strategy. Kapag nagawa ng Ukraine ang bagong teknolohiyang ito, gagamitin nila ito sa sukdulang potensyal. Inihayag ni Oleksandr Syrskyi, Commander-in-Chief ng militar ng Ukraine, na noong Hunyo lamang, nagsagawa ang Ukraine ng isang daan at labinlimang deep strike na pag-atake laban sa Russia. Layunin nilang itaas pa ang mga bilang na iyon sa pamamagitan ng pag-unlad ng teknolohiya at estratehiya ng kanilang drone. Kailangang manatiling nangunguna ang Ukraine sa mga umuunlad na depensa ng Russia. Ipinapakita ng mga pag-atake sa Sochi at Voronezh ang kanilang tagumpay. May mga bagong henerasyon ng drone na malapit ng gawing mas epektibo ang malalim na pag-atake ng Ukraine. Parami ng parami sa mga pag-atakeng iyon ang tumatarget sa infrastruktura ng Russia. At may malinaw na mga dahilan kung bakit. Ang pinakamalaking dahilan ay ang pagpapatigil ng langis ng Russia. Ito ay naging layunin ng Ukraine simula pa noong umpisa ng dalawang libo at dalawampu't lima at nakaranas na ito ng maraming tagumpay. Iniulat ng Atlantic Council noong Pebrero na malakas na serye ng mga pag-atake ng Ukraine, karamihan noong dalawang libo at dalawampu't lima, ang nag-ambag sa sampu porsyento pagkawala ng kapasidad sa pagpipino ng langis ng Russia. Ang pagpipino ay mahalagang proseso kung saan ang krudong langis ay ginagawang petrolyo, diesel, at iba pang magagamit na produkto. Kung aalisin mo ang mga planta ng pagpipino, mawawala rin ang mga produkto. Ang, ang kakayahan ng Russia na gumawa ng mga produktong mas mataas ang halaga kaysa sa krudong langis para sa kanilang mga kliyente at sariling militar. Susuriin pa natin ng mas malalim ang puntong iyon tungkol sa halaga maya-maya. Sa unang bahagi ng Marso, lumalabas ang mas maraming detalye tungkol sa dami ng langis ng Russia na naalis sa linya, mahigit sampu porsyento ng binanggit na pagrarafina. Ayon sa Euromaidan Press, nakapagwasak o nakapigil ang mga drone ng Ukraine sa pagbiyahe ng limampu't tatlong milyong tonelada ng langis ng Russia. Mga pagawaan ng langis. Inaatake ng Ukraine ang mga pasilidad, pipeline, pumping station, at iba pang bahagi ng supply ng langis ng Russia para ipasara ang industriya nito. Ito ay tumutulong para manatiling umaandar ang makinarya ng digmaan ni Putin. Literal naming ibig sabihin nito, ang pagtigil sa langis ng Russia, partikular sa pinong langis, ay may tiyak na epekto sa digmaan sa Ukraine. Ang mga produktong ito ay kailangan ipadala sa unahan ng Russia. Kakailanganin ng kanilang tropa ng diesel para sa kanilang tangke at mga armored na sasakyan. Kailangan ng mga eroplano ng Russia ng aviation fuel.
isang uri ng pinuong produktong langis, para makalipad at makapagpakawala ng kanilang mga glide bomb at precision missile sa Ukraine. Simple lang ang lohika, alisin ang langis para hindi ito makarating sa mga sundalong Ruso. Dahil dito, hihina sila at mawawalan ng kakayahan ang mga mekanisadong unit at eroplano. Sapilitang nag-aatake ang mga tropa ng Russia sa Ukraine nang naglalakad at gamit lang ang anumang taglay nila. Kaya naging madali para sa mga Ukrainians na talunin sila. Malamang na ang pag-atake ng Ukraine sa mga pasilidad ng langis ng Russia sa Sochi at Voronezh ang isa sa pangunahing dahilan nito. Nawawalan ang Russia ng humigit kumulang isang libong sundalo araw-araw at mahigit isang daan at limang milyon na ang nawala mula nang simulan ni Putin ang hindi matagumpay na pananakop. Kaya, ang pagsira sa kapasidad ng langis ng Russia ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit isinasagawa ng Ukraine ang mga pag-atakeng tulad ng nakita sa Sochi at Voronezh. Gayunpaman, may dalawa pang salik na umiiral. Mula sa isang bagay na maaaring ayaw aminin ng kanluraning mundo. Lumilitaw na ang mga bomba ang tanging uri ng parusa na tunay na epektibo laban sa langis ng Russia. May iba't ibang parusa laban sa langis ng Russia. Kasama na rito ang pagbaba ng price cap ng European Union mula animnapung dolyar hanggang humigit kumulang apatnapu't pitong dolyar bawat bariles noong kalagitnaan ng Hulyo. May mga restriction din sa pag-angkat ng krudong langis sa pamamagitan ng dagat sa European Union at United Kingdom. Kasama rin ang banta ni Pangulong Trump ng United States na magpapataw ng karagdagang taripa sa mga bansang bibili ng produkto, kabilang ang langis, mula sa Russia. Kung hindi makikipagnegosasyon si Putin para sa kapayapaan, wala talagang magagawa ang lahat ng ito. Bagamat nabawasan ang kita ng Russia mula sa langis dahil sa mga parusa, nagawa pa rin ni Putin na gamitin ang pinakamahalagang yaman ng Russia para mapanatili ang kanyang patuloy na pananakop. Isa sa mga dahilan ay ang mga price cap na nilayon para saktan ang Russia ay nauwi sa isang bagay na napapakinabangan ng mga kaalyado at mamimili nito. Paano? Gamitin natin ang India bilang halimbawa. Bagamat di ganap na kaalyado ng Russia sa pagsuporta sa Ukraine campaign ni Putin, sinamantala ng India ang oportunidad sa gitna ng mga pangkanlurang parusa. Ipinaliwanag ni Gregory Brew, manunulat ng Revista de Prensa, kung paano ito nangyari. Nagbibigay ang mga parusa ng oportunidad sa India na kumita ng malaki sa pamamagitan ng pagbili ng murang langis mula sa Russia at pag-export ng mga produkto nito sa Europa. Ayon kay Brew, nakikinabang din ang China sa mga parusang ito dahil naipasok ng Beijing ang enerhiyang galing Russia sa China.
Nagbibigay ito sa China ng kapangyarihan laban kay Putin dahil kung magpasya ang China na putulin ang ugnayan, mawawala ang malaking pinagkukunan ng kita ni Putin. Ayon sa Russia Matters, noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't apat, limampung porsyento ng langis at fuel exports ng Russia ay binili ng China noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Nakuha ng China ang lahat ng ito sa presyong mas mababa sa merkado dahil sa mga parusa ng kanluran sa Russia. Kinailangan tanggapin ni Putin ang sakripisyong iyon para patuloy na pumasok ang pera para sa kanyang digmaan. At nagawa niya itong tiisin. Nakalikha ang Russia ng isang shadow fleet ng mga barko. Karamihan ay mga oil tanker na naghahatid ng murang langis sa kanilang mga customer. Hindi tiyak ang bilang ng mga barko sa fleet na ito, ngunit iminungkahi ni Winward na maaaring umabot ito sa isang libot tatlong daan sa loob ng dalawat kalahating taon ng digmaan-digmaan sa Ukraine. Ginagamit ng mga barkong iyon ang iba't ibang taktika tulad ng paggamit ng bandila ng ibang bansa at pagtatago ng lokasyon para iwasan ang internasyonal na batas pandagat at mga mekanismong nagsusubaybay sa kanilang paglalayag sa karagatan. Hindi nangangahulugan na hindi epektibo ang mga parusa. Mas pipiliin ni Putin ang pagbenta ng langis ng Russia sa kasalukuyang presyo kaysa tanggapin ang mas mababang alok ng kakaunting natitirang kliyente. Gayunpaman, nakahanap ang Russia ng mga paraan upang iwasan ang mga parusang Western na nagbabalik sa atin sa mga pag-atake sa Sochi at Voronezh. Malinaw ang lohika ng Ukraine. Walang saysay ang mga parusa kung mawawala rin ang langis na ibinebenta ni Putin. Makikita sa pangalawang dahilan ng mga pag-atake kung paano nilalayon ng Ukraine na magkaroon ng malaking epekto sa ekonomiya ng langis ng Russia. Sa pagkilala na ang mga bomba at drone pa nito ang pinaka-epektibong paraan ng pagpaparusa sa langis ng Russia, sinusubukan nitong sirain ang kita nito. Kapag mas kaunti ang perang pumapasok sa kaban ng Russia, nagkakaroon tayo ng isa pang malaking ginhawa ng presyon para sa Ukraine. Dahil sa mas konting pera, limitado ang mga kagamitang mabibili ng Russia tulad ng mekanisadong unit at eroplano na ginagamit nito para saktan ang Ukraine. Kasama rin ang hirap nilang makapagbili ng mga bagong kagamitan para sa mga refined oil products. Hindi man umabot sa frontline at makakakuha ka ng matinding one-to-one na kombinasyon na lubhang nagpapahina sa Russia. Ang knockout punch ay maaring magmula sa epekto nito sa ekonomiya ng Russia. Ayon sa Oxford Institute for Energy Studies, ang industriya ng langis at gas ng Russia ay nagbibigay ng thirty to fifty porsyento ng kabuang federal na budget nito. Sa nakalipas na sampung taon, ang mga sektor na iyon ay nakapagbigay ng average na dalawampu porsyento ng taunang gross domestic product ng Russia. Kailangan ng Russia ang langis nito. Inilalagay lalo ni Putin ang kanyang pag-asa sa industriya ng langis. Ang pagbabagong ginawa ni Putin sa Russia bilang isang ekonomiyang pangdigmaan ay winasak ang produksyon ng kanyang bansa na hindi konektado sa digmaan. Bukod sa langis at gas, wala nang masyadong ibang maibebenta ang Russia ngayon.
At alam ito ng Ukraine. Nahihirapan na ang Russia ngayon dahil mas mababa ang kita nila sa langis ngayong dalawang libo at dalawampu't lima kumpara noong kasagsagan ng digmaan sa Ukraine. Ayon sa ulat ng Reuters, noong Hulyo tatlo, bumaba ng isang katlo ang kita ng Russia mula sa langis at gas para sa kanilang pambansang budget kumpara sa nakaraang taon. Ang dolyar, anim na raan dalawamput siyam bilyong kita mula sa mga benta noong Enero dalawang libo at dalawampu't tatlo ay pinakamababa. At simula pa lang ito. Sa unang hati ng dalawang libo at dalawampu't lima ang kita ng Russia mula sa langis at gas ay bumagsak ng labing pitong porsyento kumpara sa katulad na panahon noong nakaraang taon. Hulyo dalawang libo at dalawampu't tatlo, ang kita ng Russia mula sa langis ay inaasahang mas mababa ng tatlumpu't pitong porsyento kumpara noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't apat ayon sa pagtataya ng Reuters. Sa unang pitong buwan ng dalawang libo at dalawampu't limang bumaba ng dalawampu porsyento ang kita kumpara sa nakaraang taon. Pag-isipan mo ang ibig sabihin nito sa konteksto ng naunang napag-usapan tungkol sa federal na budget at gross domestic product ng Russia. Mas nagiging makabuluhan ang mga pag-atake ng Ukraine sa langis ng Russia dahil mas kaunti na ang kinikita nito mula sa langis kumpara noong nakaraang taon. Kahit pareho lang ang dami ng binebenta nila, mas mababa na ang presyo ng langis nila ngayon kumpara dati. Sa Sochi at Voronezh, nasira ng Ukraine ang kaunti pang bahagi ng supply ng Russia. Marami pang langis ang Russia, sobra pa. Pero nabanggit natin sa simula ng video na ito na ang ideya ay parang death by a thousand bombs. Sa tuwing may tanker na nasusunog o may refinery na nasisira, mas nadaragdagan ang pressure sa industriya ng langis ng Russia na hirap na hirap na ngayon. Patuloy na titirahin ng Ukraine ang Russia ng mas malakas at madalas, lalo't dinedevelop nila ang bagong henerasyon ng kanilang mga drone para mas malalim ang epekto ng mga bomba. Sa huli, tatamaan nila ang pangunahing ugat ng langis ng Russia. Magagawa na lang ni Putin panoorin habang unti-unting nawawalan ng lakas ang kanyang bansa. Nagsisimula nang maramdaman ang epekto ng mga pag-atake sa Sochi at Voronezh. Ayon sa News Sky, umabot na sa dalawang daan at apatnapu't limang tonelada ang naluging produkto ng mga kumpanya ng langis ng Russia dahil sa mga pag-atake ng Ukraine kamakailan. Nangunguna na ang ekonomikong destabilization para sa Russia. At bawat pag-atake ay nagdadala sa kanila palapit sa ganap na pagbagsak. Kahit sa psikolohikal na aspeto, may epekto na rin sa Russia ang mga pag-atake ng Ukraine sa langis. Nagkakagulo ang social media tuwing may ganitong pag-atake, gaya ng nangyari sa Sochi. Ayon sa ulat, nagpo-post ang mga residente ng mga video ng pagsabog, sunog, at pila ng mga ambulansya at bumbero.
at nagsusulat tungkol sa panik at biglaang paglikas. Kinumpirma ng mga autoridad na matagal nang nilimitahan ang pagpasok at paglabas sa distrito ng Adler. Inililikas ng mga residenteng malapit sa sunog ang kanilang mga sarili. Masisisi mo ba sila? Matinding pagsabog na nagdulot ng sunog sa kalangitan ang nagdala ng digmaan sa mga Ruso, na sinubukan ni Putin na protektahan mula sa kanyang pananakop. Higit sa praktikal na epekto ng Ukraine attacks sa langis ng Russia, ang takot at matinding psikolohikal na pressure na nililikha sa kolektibong isipan ng mga Ruso ay maaring labis na para sa populasyon ng bansa. Sino ang nakakaalam? Maaring itong pressure ang magpabagsak sa pananakop ni Putin, kahit bago pa man ang mga problemang pang-ekonomiya at sa harapan na dulot ng mga oil strike ng Ukraine. Ang pagpapahirap sa karaniwang Ruso ay tiyak na bahagi ng layunin ng Ukraine. Naisip nila ang isang bagong estratehiya na kasabay ng kanilang mga oil strike ay magpapahirap sa lahat ng mga Ruso. Pahiwatig, hindi kasama sa estratehiya ang pag-atake sa mga sibilyan. Panoorin ang iba pang mga video at mag-subscribe sa Military Show para sa karagdagang mga video tungkol sa mga tagumpay ng Ukraine laban sa makinarya ng digmaan ni Putin. Salamat sa panonood.